Like, share, subscribe.
What's up, madlang people? Magandang araw at Merry Christmas everyone. Ito ngayon si Totoy Penton, nagagala mag-isa yan. May hinahanap yan, kaya lang wala nakita sa Isetann eh. Papagawa ko sana isang cellphone na sira. Kaya wala naman doon manggagawa. Kaya namasyal-masyal muna ako sa loob ng Isetann. Alright, Merry Christmas everyone. My team Georgina, Bossing Georgina. Big love shout out po. Ma'am Iris Franco, Nanay Mel at sa buong team. Brother and sister, Merry Christmas everyone. Ayan, shout out sa inyo. Andito tayo sa Isetann Mall. Wala akong nakita dyan na naggagawa ng cellphone. Alright, kaya naglakad-lakad lang at namasyal lang ng konti. Alright, shout out all. Maraming maraming po salamat at pasyal ng konti. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po sa panonood ng aking munting premiere na naman, guys. Salamat, salamat po. And God bless you all. Alright, let's go! At abang-abang na lang ang aking paglalakad at window shopping sa Isetann Mall kasi wala naman nabili. Alright, let's go! Lakad-lakad lang. Shout out po ulit sa lahat. Shout out at Merry Christmas everyone. God bless you all. Ayan, pasyal lang ng walang namang nakita at walang magagawa ng cellphone. Alright, let's go. At tayo namasyal lang. Alright, let's go.
Shout out po sa lahat. Merry Christmas. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat. Shout out po Mami Husky Edna. Merry Christmas po. And kay Laro Trinidad, Marian DC, and Ma'am Mel TV, and Ma'am Andrea. At Team Sumbi, mega love shout out. Lodi Boss Noy, and Madam Liz Ann. Kuya Laro Trinidad at Ate Maribet. At my Team Georgina, mega love shout out. Bossing Georgina. And sa buong team, mega love shout out all.